Inanunsyo ng Maharlika Investment Corporation ang mga unang proyektong popondohan sa susunod na buwan. Umaasa ang M I C na makakapili at makakapag-anunsyo na sila ng hanggang dalawang proyekto sa susunod na apat na buwan. Ayon kay M I C President at C E O Rafael Jose Consing, malamang ay sa energy sector ang unang proyekto ng Maharlika. Posible naman itong sundan ang isa pang proyekto sa transportasyon. Ito raw kasi ang mga proyekto na mabilis gumulong. Nauna nang sinabi ni Consing na maaaring mag-invest ang M I C sa oil, gas and power, tourism, maging sa transportation at aerospace and, and aviation. Layon din daw ng M I C na doblehin ang puhunan ng Maharlika Fund sa susunod na tatlong taon.
TedFailonAndDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.